Welcome to my vlog for today's videos. Panibagong araw, panibagong vlog. Kami nila Master Champion. Medyo madilim pa ang paligid mga idol. You know. Kasama si Roro sa si Makmak. Ano Roro, shout out Roro. Si Roro. <laughs> Ah, si Makmak. Ingat Mak. Ayun, shout out sa'yo. <laughs> Yung dalawa. Medyo madilim pa ang paligid ng mga idol. Papunta kami sa grandstand sa dulo. Kitang-kita, ang dilim po. Yung pa yung buwan, oh. May buwan pa mga idol. Yung lawa rito, yun, oh. Wala pang araw dito mga idol. Lakad lang muna kami. Kami sa dulo ng grandstand. Fish on mga idol. Tuloy ang pangarap para may pang-ulam tayo mamaya mga idol. Pupunta pala kami sa dulo ng ano, grandstand sa may spot. Kaya pala rin, makakadami kami mga idol. Ayun, wala pang araw mga idol. Oh. Madilim pa mga idol. Ano pala rin. Ayun lawa. Nandito muna, bye bye. Mga master, maaga na. Maliwanag na rito. Ayun o, kinakita na si Roro sa camera. Si Makmak. Ayun Mak, shout out. Ayun mo. <laughs> Ayun, kalarating lang namin dito mga idol. Maliwanag na. Kaso mga tulog pa yata mga tilapia rito mga idol. Mga, baka maya maya pa yan. Mag-aalmusal yung mga isda rito mga idol. Ayun o. Kami pa lang nauna rito sa spot mga idol. Sana pala rin makahuli kami ngayong araw. Update ko kami mga idol, mga master, pag may nahuli kami ngayon. Maya, maya, maya mga idol. Sana pala rin makahuli kami ng pangulam. Fish on mga idol, mga master. No. Set up muna si Master Champion, kalarating namin. Ito yung fishing rod ko, dalawa. Ayan. Yan. Wala pa, tulog pa mga tilapia. Maya maya na. Bye bye.
Two thousand years later.
Si Roro, angat Roro. Ayun o, binamano mga idol, mga master, nakahuli si Roro, champion. Ayun o, ang laki. Lapit Roro sa camera.
Lupit ah.
Ang laki, binamano mga idol.
Kagatan na rito.
Galing mo.
Oh, si Master Champion, lapit siya rito. Lapit. Ano, pwede mga ano mga idol, dalawa ano, double kill. Mga idol, isang arroyo.
M L.
Yun oh, isang arroyo, isang ano, digong, yun oh. Yun oh. Dalawa mga idol, kagatan na rito mga idol.
Kapag hapon niya, pre.
Mm, ayos, thank you Lord. Yun oh, huli si Master, si Makmak oh.
Hindi ko kaya.
Angat-angat, sige. Ayan.
Ah!
Lupit oh, champion, dalawaan mga idol.
Ah!
Ayun oh, champion, dalawaan, double kill mga idol oh. Ayun oh, champion. Ayun.
Pating, pating.
Ayun pa si Master Champion, ayun po. Ayun oh, good size mga idol, ang laki. Alimaw, champion.
Tanggal.
Dito lang sa Grand Swan mga idol, kagatan na.
Champion na.
Ayun, ang laki mga idol.
Gary, huwag ka pupunta rito mamaya, Gary.
Ayun oh, champion, ang laki.
Yan, yan, yan.
Good size mga idol. Ito na yung sa Grand Span mga idol. Kagatan na rito. Mga aga lang inay, mga alas sais.
Saan kumagat, re? B S F?
You know.
Oo.
Ayun, ang laki, champion mga idol. Oh.
Ulo na ni Koke yan eh.
Ayun oh.
Mas champion to.
Three fourth na yata yan ah.
Oh, champion.
Ang laki ah.
Tatlong kilo yata. Laki. Champion dito na sa Grand Span yan mga idol. Ang laki. You know.
Naglilima yan.
Ang laki. Tika. Grabe, naliting kami ko mga idol. Laki oh. Roro ang champion dito. You know. Ayos. Si Master Champion, ano maro? Ano po, pakita mo. Ayun, ang laki mga idol.
Ano? Okay, tanggalin mo, okay.
Champion na naman. Pangalawa na mga idol. Malaki. Dito lang sa Grand Span mga idol. Fish on. Ano pa mo rin? Ang laki. Ayun, ang laki. Dito lang yan mga idol. Kagat. Ito mga idol, mga master. Pag, pagkatapos ng bagyo ha. Kagatan talaga. Ito, huli naman si Master Champion. Good size mga idol. Laki. Dito lang yan sa Grand Span. Yun, gumagalaw-galaw pa. Good size mga idol. Mga agos dito mga idol, mga master, after after bagyo. Parang fishing tournament, ang daming agos sa dulo mga idol. Yun. Dami, parang tournament dito mga idol. Fish on, kagatan dito sa Grand Span mga idol.
Amo putik.
Fish on mga idol. Ang laki daw ulit, ang laki daw ulit tatay dalag mga
Laki niyan. Bibigay yan.
Ibigay pa rin tali.
idol.
Bibigay yan.
Ayun oh.
Malakas ang dalag.
Ang laki.
Laki.
Ayun, laking dalag mga idol oh.
Sige.
Ang laki, alimaw.
Sige, yan na. Baba mo yung ano.
Shoot, shoot, shoot.
Sabayan natin na angat. Sige, lubog mo, lubog mo.
Ayun, laking dalag oh.
Lubog mo.
Yan, ang laki.
Huli na yan. Yan.
Yun, daba, angat.
Yan.
Ooh, yay!
Yun. Three point.
Salamat sa panalo.
Laki mga idol, laking dalag.
Okay.
Ayun oh. Ang laki mga idol oh. Mga dalawang kilo meron siguro.
Kunin mo ba? Oo.
Huli tatay, ang laki.
Hindi, baka ibebenta mo. Benta mo.
Laki ng dalag.
Sana all.
Ang laki mga idol, dalag oh.
Bitawan mo lang.
Ang laki.
Huli namin. He.
Mga idol, laki. Idol, nakahuli. Angat bro. Ayun oh. Ayun oh. Angat bro. Nakahuli si Roro. Good size mga idol. Ayun oh. Lapit mo. Ayun, laki ng tiyan mga idol oh. Good size mga idol, buntis pa. Si Roro na nakahuli dito, kagatan na rito mga idol sa Grand Span.
Nice.
Mga idol, mga master, ang daming mga anglers dito, kala mo tournament. Ayun oh. Ang daming anglers, fiesta dito mga idol. Ayun oh.
May pating. Hindi mahuli.
Fiesta rito, parang fishing tournament mga idol, mga master. Kagatan dito, after bagyo mga idol. Mga master, kinaagat na oh. Yung floater ko yun oh, inihila na mga idol. Inihila na mga idol, hilahin ko na. Yun. Kitang kita sa camera mga idol, sariwang sariwa, kitang kita sa camera. Yun oh. Yun oh. Yun oh. Yun oh. Good size mga idol, oh. Fish on mga idol, good size.
Oo, oh, laki ng kamuti.
Ang, ang laki mga idol, good size.
Tanggalin mo na. Sabi sa bibig mo.
Ayun oh, good size mga idol, laki oh.
Tanggalin mo isda.
Laki na huli nanay, good size oh. Nanay. Ayun oh. Champion, laki, good size mga idol.
Kukunin ko lang.
Ang laki mga idol, good size.
Ay, wait lang na ya.
Huli nanay, galing.
Tanggalin ko lang na ya. Huwag mo na hilahin.
Ayun, sariwa, sariwa mga idol, good size. Ayun. Oh, tuwa na na. Ano, laki mga idol, dito lang yung sa Grand Span mga idol. Roro, gurami mga idol. Oh. Tinga.
Aquarium.
Gurami mga idol. Laki. Laki. Gumagalaw-galaw ko. Oh, tingin sa camera. Tingin mo, shout out.
Natutulak na eh.
Tao.
Ayun, huli mga idol. Ayun, huli na si ate. Laki.
Tanggalin mo.
Good size. Si Master Champion, huli na mga idol. Oh. Good size. Kagatan na rito sa Grand Span mga idol. Ayun. Good size mga idol. Oh. Laki. Oh. Ito lang yan mga idol. Si Master Champion. Oh. Sumapit mga idol. Laki. Kagatan na rito mga idol. Dito lang sa Grand Span yan. Sabay nalaglag yun oh. Aroy. Yan muna yan.
Two hours later.
Good size mga idol oh. Ang laki mga idol oh. Jackpot.
Jackpot.
Sana all.
Ano all?
<laughs> Laki oh. Champion dalawa. Ayun oh. Dalawahan. Pakyawan na to mga idol. Pak Dalawa. Ayun oh. Good size. Dalawahan mga idol. Ganyan. Ayun oh. Dito lang yun mga idol sa Grand Span. Nahuli mga idol oh. Huli mga idol.
Ayun, nakasabit dun oh, sa kabila.
Sino? Pulaan mga idol. Laki.
Wala nang mga gisan si nanay. Ayun na yun, diyan ko mga guys, oh.
Laki.
Tapat mo.
Mga idol, huli mga idol. Ayun oh. Huli mga idol oh. Ang laki oh. Ayun, dalawa. Oy, ano, good size mga idol oh.
Oh, good size mga idol.
Mama, ang laki oh. Oh, laki.
Oh, ma- ma- makakalas na, Win. Pwede na yan.
Makalas na, makalas na. Alisin mo na, tama na yung video.
Ayun oh. Ayun oh, laki. Ah, wala pa.
Puso lang eh.
Ang laki oh. Ito na sa Grand Span gagatan. Paano yung mga master oh. Hindi na bulate feeds, ano.
Naubos na pa yung
B S F. Ayun, pinapain namin.
Daming gurami dyan eh.
Ayun ang pain namin. Dahil mga girls dito, kala mo fishing tournament na. Dami oh. Ayun, si Master Robert. Ayun oh. Shout out.
Shout out.
Daming mga girls dito, kala mo fishing tournament.
Master Joel, where na you? Dito na mi.
Hmm, Master Joel wala rito mga idol. Ayun oh. Kagatan na rito, harvest mga idol.
Hello vlog! Welcome to my...
May
Master.
Master, shout out sa'yo.
Shout out, tuloy ang pangarap.
<laughs>
Para sa ulam.
Shout out sa Marqueño dyan. <laughs> No, dami.
Ah, nanay, huwag ka magpakapagod.
Fiesta rito. Kagat,
Ibigay mo sa
Pamigay.
kagatan ng mga isda rito.
amin yan para di ka mapagod.
Pamigay niyo iba.
Ayun oh, picture nga sa tricycle eh.
Yan.
Asan yung
Yung huli ni Master Robert. Sir. No, shout out.
Shout out.
Shout out sa Marqueño dyan. No. Dami huli ni Master oh.
Mo, mo.
Shout out.
Angat mo, Win, oh. Win.
No.
Champion, oh.
Ayun.
Champion.
Ito po.
Oh, champion.
Ayun. Ang dami oh.
Oh, Master Joel, saan ka na?
Master Joel, daming huli niya. Huli oh. Daming huli. Dito lang sa Grand Span mga idol.
Yung takip nito, nandiyan pa din. Talaga? Ha? Nasa loob ng bag.
Ito pa, ito pa, ito pa, video.
Saan, saan? Saan? Sabi natin. Kung ng pauwi na, nakahuli pa ng good size oh.
Good size.
Champion oh. Ang laki oh, ayun oh.
Aray mo.
Champion niya mga idol. Dito na yan sa Ito na sa Grand Span mga idol. Dito na sa Grand Span. Uwi na kayo mga idol. Hanggang dito lang. Thank you for watching. Bye bye. Mga idol, ito, ito lahat ang nahuli namin sa Grand Span.
Matraffic.
Idol, laki mga idol.
Masahe na lang tayo.
Alimaw mga idol, laki.
Eh, pag matraffic, mabukang pa tayo.
Sa Grand Span lang yan, nagkagatan after bagyo mga idol.
Hindi, makakatulog pa tayo sa jeep.
Ayun. Ang dami mga idol.
Kaysa dyan, di tayo makakatulog.
Lalaki. Thank you Lord.
Matraffic, matatraffic din yan eh.
Yun, dito po yung Roro. Hanggang dito lang ang aking video.
Matraffic na ngayon eh.
Harvest mga idol.
Tutunganga ka dyan. Kung sa jeep, makakatulog ka pa.
Bye-bye.